Ay guys, kagigising lang namin. Ah, yung oras na, hapon na. Gigising na at babangon na para maligo dahil aalis na ako. Pupunta pa ako ng lamay ng tatay ng kaibigan ko. So, ayan. Sobrang init ng earth. Ako'y gutom na. So, uh, ko alam kung anong gamit ko sa bahay. So, ayan. Maliligo na ako. Mag-prepare na ako kasi aalis ako. Tsaka yung asawa ko, matutulog pa yan kasi papasok pa siya mamaya. May pasok pa yan. Lah, nilalanggam na naman. Nilalanggam na naman ang ulam. Oh, ay. So, ayan, hanggang dito na lang yung video ko. At ako'y maliligo na. Mag-prepare na din ako. Kasi naghahantay na yung pinsan ko doon sa amin. Kasi sabay kami uuwi. Is, kasi siya nandun pa sa bahay ng asawa niya. Then ako, andito pa ako sa boarding house. Maliligo pa ako at pagkatapos kakain dito, sibat. Yan. Para, ano, last lamay na kasi ngayon. Libing na bukas. Hindi naman ako ma... Hindi ko siguro bukas makapaglibing ako. Hindi ako, hindi ko lang kasi sigurado. So, ayan. At ako'y magpaalam na. Hanggang dito na lang yung video ko. So, bye! Subscribe, click, share, comment naman kayo sa YouTube channel ko, Yuri Vlog and Broken Vlog. Then, don't forget notification bell. Pindutin nyo ang bell para lagi kayong subaybay sa araw-araw kong vlog. Then, pakishare and comment naman po sa aking F B Reels, Anaka Pobre Vlog. Ayun. Thank you!
Pasuyo pwede? Pasuyo ako.
Ano?
Timpla ko kape.
Patitimpla siya ng kape.
Kalahati lang.
Roll ng asawa. Kape. Roll ng isang misis. Timpla ka ng kape. Ito na po, sir. Your, your order here. At ako'y maliligo na. Kasi nagantay na yun.
Kape lang ha, wala nang coffee mate.
Opo. Ito na, oh.
Lagay mo na dyan.
Ayan, tapos na. Ito na, nagtimpla na ako. Quiz niya. So, ayan. Bye!